N G O T V Network. C C Daily Vlogs.
So bilang foreman po, paano niyo mo pinapakisamahan yung inyong mga trabahador? Siyempre, alam natin sa construction po, andiyan dyan po, minsan matitigas ang ulo ng mga trabahador. Kasi nag, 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 na, nag, sumama din ako minsan sa ganyan eh.
Oh.
Ang hirap po ng construction, lalo na yung magpala.
Ay, talaga po.
Kaya ang ginagawa namin, pagtalikod nung foreman, no, kanya-kanya po kami blessing eh.
Talaga po. Oh.
Paano niyo po pinapakisamahan po yung
Alam niyo po, sa construction, kung dalawampung tao po yan, dapat po dalawampu rin ang ugali mo para magka, ano kayo, magka, magkakasundo kayo lahat.
hmm, kas, kasundo? Kasi siyempre, iba-iba ugali ng tao eh.
Iba-iba.
Mm-hmm.
Totoo po yan kasi ako po, napakabait ko. Hindi po ako marunong magmura sa mga tao. Kakausapin ko kung magkakamali siya. Siya lang mag-isa.
One on one po. Siya lang mag-isa.
Siya, siya lang ang mag-isa.
Siyempre, kasi may kilala akong foreman, talaga naninigaw yun eh.
Ay, hindi po.
Hinihiya niya yung ano.
Ay, <laughs> bawal po.
Kung ayaw niyo magtrabaho, magsiuwi na kayo. Kunin niyo na yung sweldo.
Ay, hindi po.
Di ba meron ganun?
Oh, meron po. Totoo po yun.
May kilala po kasi akong ganun eh.
Totoo po yun.
Pinapasukan ko no, akala mo siya may-ari nung ano eh. Akala mo siya nagpapasweldo.
<laughs>
Yun po, ah, kaya talagang pasensya po talaga.
Ang pasensya talaga.
Siyempre, naintindihan niyo naman po kasi bilang matagal na naging ah, labor po, nas- nagsimula kayo sa mula sa baba, hanggang tumaas po kayo ng tumaas ah, dahil ah, unang-una po, siyempre bilang foreman, laborer po, yung pakikisama niyo po sa tao at ah, nararamdaman, ika nga, ng ating mga kasama sa hanap buhay.
Oh. Ah. Oo. Oh. Opo. Opo.
Tama po ba?
Opo. Tama po yun.
Mhm. So, ngayon po, mer anong pong pinag-aabalahan niyo po, Kuya July?
Ah, ngayon po, ah, nakakuha po ako ng maliliit na trabaho, mga tubero na lang.
Ah,
Tubero na lang po. Tsaka kung minsan nagwe-welding, mga trusses.
mhm.
Pag hindi ko na kaya, binibigay ko sa mga anak ko, sila na nagtatrabaho.
So, ngayon yung may nagmana para sa sa mga anak mo?
Yun ang dalawa, marunong, marunong po.
Ah, no, ayos yun, maganda yun.
Nagpo-foreman na rin po.
No? Talagang maganda po yung natutunan nila sa inyo dahil ah, sino po, paano sila na, na sinasama niyo po ba sila sa hanap buhay niyo? Sa trabaho niyo?
O, sinasa.
O kinukuha niyo rin silang trabahador din?
Opo, sinasa. Okay. Sinasama ko po sila para matuto sila hanggang doon sa natuto ng matuto.
Tama po yun. Tama po yun.
Ah, iniiwanan ko, gawin nyo to, pakigawa nyo to.
Mm.
Pag na-layout ko na yung isang bagay na mahirap, oh, susundan na lang nila. Kaya madali ko silang matuto.
Mm. Mm. Bilang foreman po, bilang uh, nangontrata po, may pagkakataon po ba yung ma-rejectan kayo ng trabaho?
Ako po, hindi ko pa po naranasan yun.
Mm.
Kasi po ako, nagiging foreman po ako, pag may plano, Sinabihan ko sa engineer tsaka architect, as per plan kami.
Mm.
Ngayon, kung may pababago kayo dyan, ah, eh ano niyo, lagyan nyo ng sign.
Baguhin ang plano. Revision, parang may tama, revision po ang tawag doon.
Revision, opo. Kasi, susundin ko lahat ang plano nyo.
Mm.
Kasi ang plano, guide lang po yan.
Tama.
Sa totoo lang po yan.
Buti natuto kayo magbasa ng plano. Mahirap po yan, di ba?
O, mahirap po. Kahit na po anong bagay, para po kayo nag-aaral ng grade one.
Mm.
Pagdating nyo na mga high school, marunong na tayo.
Mm.
Ganyan lang po ang construction. Tuturuan ka po ng trabaho.
Kasi meron ibang mga foreman, di marunong magbasa ng plano, talagang puro ano lang eh, di ba?
Opo, totoo po yun.
Di ba? Kasi may kakilala rin akong ganun. Puro forma lang, pero magsi- bandang huli, nagsisisihan po sila.
<chuckles>
Andiyan dyan na nga yung plano, hindi niyo pa sinunod.
Oo.
Naghahanap ng butas, yung pala, at sisisihin nila yung mga trabahador, mali yung gawa mo, eh kasi yan ang inutos mo eh. Di ba ganun po sa construction?
Oo. Oo, mag oo.
Kung ano yung inutos ng foreman, eto gawin nyo. Yung engineer naman, titignan niya.
<chuckles> Oo, che-checkin yan.
Che-checkin po yan. Pagdating ng hangin, che-checkin yung trabaho. Tama po ba?
Mat ah, tama yun, che-checkin yan.
Maging yung mga pader na ganyan, pag tinignan nila, titignan ganun.
Oo.
O hindi pantay ito, bakbakin yan. Di ba? Ganun po.
Ah.
Sabi, sabi nga, minsan yung pader, buntis na tinatawag, di ba?
<laughs>
Yung gano'n.
Nasa nagma-manage po yan ng trabaho.
Mm. Mm.
Nasa nagtuturo. Pag nga hindi mo tinuruan, hindi sila matututo.
Siyempre, siyempre bilang foreman po, di ba? Siyempre, tutok na tutok po kayo dyan eh.
Opo.
Lalong-lalo na, na yung medyo finishing na po kasi mas selan na po yan eh.
Ah. Ay, sobra akong selan sa mga finishing.
Hmm, ganun po. Kaya pala marami, kaya pala marami kayong nakukuhang kontrata.
Ah.
Sa tingin niyo po, ano yung pinakamalaking kontrata na nakuha niyo po?
Ah, sa Fort Bonifacio po.
Na, hmm,
'Yun ang pinakamalaking kontrata.
ano pong kontrata niyo ron?
Ah, mga, ah, anim na building ng mga building ho ng mga Marines.
Ah, Marines.
O, pinalitan ko yung bubong, pinapaint ko lahat.
Ah, ibig sabihin, rem- ah, parang re- renovation.
Renovation po. Opo.
Full renovation, no?
O, full renovation.
Di ba bilang foreman, ano po mas mahirap? Yung bago o yung renovation?
Mahirap po renovation, times three po yun.
Ah, times three.
Opo.
Kaya pala yung isang kilala kong architect, pag sinabi, wag mo na ipa-renovate, pabago mo na lang.
Oo.
Meron po ganun. Bakit po kayo sa tingin na ganun?
Eh, kasi titibagin nyo ano, pagkatapos gagawin mo uli, pipinising mo uli.
Pipinisin mo po uli, oh.
Oo, ka times three ho siya.
Hindi katulad na nagsimula sa zero.
Oo, mi ah, isa lang yun.
Isa lang, mag-umpisa ka muna sa poste, di ba?
Oo. Oh, oo, isa lang ho yun.
Mm. So, sa tatlong palapag po yan, tatlong building po yan, full rin
Hindi ho, tig-iisang building lang ho mahahaba, yung mga ano, ah, tirahan lang ng mga Marines.
ng mga Marines sa Fort Bonifacio, no?
Fort Bonifacio po.
Mm-hmm.
So, ano po bang, meron po, balik po tayo doon sa asawa niyo kasi maganda pag-usapan yung mga asawa eh.
Opo. Opo, totoo po yun.
Ah, nung namatay po si Ma'am Annabel, hindi na po ba kayo naghanap ng ibang kalapati o sabihin na uh, isang liwanag na magbibigay ng liwanag sa buhay, sa pamilya po, sa bahay?
Pwede pa po sana ako ngayon.
Mhm.
Yes. Pero may edad na po ako, naghahanap na lang po ako yung hindi ko na ibabahay.
Oo. Kumbaga sa ano, bibili ka na, kumbaga sa tinda nila, four kilo na lang.
<laughs>
<laughs> Ganun po ba ibig niyo sabihin? Hindi na kayo kasi pagbuod, bibuo mo sa bahay, di ba?
Ah, tsaka yun nung bahay ko wala nang space sa mga bata na yun, paano pa ako mag-aasawa?
Correct. Eh, oo nga eh.
Tsaka may edad na po ako.
Ilang taon na po kayo?
sixty-six na po ako.
Eh, mukha kang wala ka lang ho kayong thirty-five eh.
<laughs> sixty-six na po ako eh.
Oh, so, ibig sabihin, ah, sa ngayon po, kuya, kung ibabalik mo yung pagkakataon o panahon, nakita mong mga pagkukulang at pagkakamali na pwede mong baguhin, ano po ito?
Ang panahon. Alam niyo po, kung maibabalik po <laughs> lang po natin ang mga sarili natin sa pagkabata, sana <laughs> hindi na tayo mamamatay.
Mhm.
Kasi tayong mga lahat ng linalang dito sa mundo, pupunta daw tayo sa lupa.
Tama po yun. Mhm.
Yun ang pinakasolusyon dyan. Wala na po akong maano dyan. O hindi ho natin inaasahan yung pangyayari, sandali-sandali lang, yung tao magkakasakit, mamamatay. Kung minsan nadidisgrasya sa daan. Eh, yan lahat ho ng ingat, dapat mag-ingat yung tao.
Mm, lalo na.
Kahit na sa pagkain, ingatan niyo yung sarili niyo. Katulad ko po, sixty-six years old na ako. Wala po ako nararamdaman sa katawan ko.
Mhm.
Hindi ako nagme-maintenance.
Mm.
Ang mahina ko lang ho, yung mata ko, farsighted ako. Sa malayo, medyo malabo ng mata.
Mm. Pero pag nakakita kayo ng ah, magliwanag, ng magagandang babae, ika nga, lumiliwanag naman yung mata nyo, marahil.
<laughs>
Hindi po ba?
Hindi na ho siguro.
Kasi may kilala po ako, si Carlo po eh. Malabo mata nun eh, kuya.
Oh.
Pero pag nakakita ng maganda yun, kahit tumatakbo, uy, ganda nun ah. Oh, ba't po ganun? Palagay niyo po, hindi po kayo ganun.
<laughs> O, hindi po ako.
Pero nakakita pa kayo ng maganda.
Ma, marami po.
Oh, yun. Yun po ang importante ron.
Marami, marami po.
Marami po. Kasi siyempre, ika nga, sabi nga, minsan na uh, yung mga ganyan po, eh, na, hindi naman na ginagawa natin pagnanasa.
Opo.
Kumbaga sa ano lang, nagbibigay lang ng konting kasiyahan sa ating katawan lupa.
Opo.
Pero hindi naman natin binabase ang kasiyahan sa kaligayahan ng ating pangatawan, kundi sa ating Panginoong Diyos, hindi po ba?
Ay, oh, totoo po yan. Ma- dapat po manalangin tayo.
Mm. So ngayon po, paano yung pagpapalaki niyo po sa anak niyo po? Paano niyo po dinisiplina naman yung, yung mga anak?
Ah, nasa nagdidisiplina po yun. Pag sinabihan ko po sila, hindi ko na po uulitin.
Pag si-, ah, ganun.
Oh, eh, hindi po ako namalong bata.
Mm.
Lalo na po ngayon, ang dami kong apo doon.
Mm-hmm.
Ba, kumukuha lang ako ng pamalo. Pag kumuha ako ng pamalo, kunyari, aabulin ko sila. Hindi ko naman sila papaluin.
Kasi iba naman ang kabataan ngayon kay-, kaysa nung panahon niyo po. No?
Ay, opo. Ngayon po, sobrang tigas po ng mga bata.
Ano po masasabi niyo mga kabataan ngayon tsaka kabataan noon?
Ay, ma ako po, nung doon dinanas ko po lahat ng kahirapan noon.
Sabi niyo nga malupit yung tatay niyo.
Oh, malupit ang tatay ko.
Paano niyo po nasabi malupit yung tatay niyo?
Ay, paano pong hindi malupit ang tatay ko? Nag-aalaga lang po ako ng kalabaw. Nakawala yung kalabaw, antimano, yung kung ano madampot ng tatay ko, ipapalo.
Papalo siya. Hmm. Ngayon po talaga yung mga, mga tao ngayon, yung mga...
Oh. Kaya nga nag- nakapag-stowaway po ako eh, na hindi nila alam. Uh, naano pa nila ako noon, dalawang beses akong sabi nila namatay ako.
Mm.
Nabalitaan nila na namatay ako. Pero hindi ako namatay. Nasa Baguio lang po ako.
Pero tingin niyo po ba yung pagdisiplina sa inyo ng tatay niyo, ay hindi po nagbigay po ito ng magandang epekto po sa inyong paglaki?
Opo, sa akin po maganda ho yung stowaway ako dahil natutunan ko itong trabaho na ito.
Mm-hmm.
Kung hindi po ako nakapag-stowaway, hindi ako makatututong magtrabaho.
Correct, oo.
Oh.
Ibig sabihin talagang lahat ng bagay yun, naka-predestination na po. Kumbaga, nakatalaga na po, di ba?
Oo, totoo po yun.
Hindi nyo makakalayan sa paglalayas nyo dahil sa higpit ng tatay nyo, napaganda naman ang buhay nyo. Kung kesa po nandoon kayo sa, umasa kayo sa tatay nyo, hindi po ba?
Opo, totoo po yun. Oh. Oh, totoo, totoo po yun.
Hmm. Kuya, ito, last question po. Ano po ba yung nagpapaligaya sa buhay nyo ngayon?
Eh, ako po, ang paligaya ko sa buhay, ah, sa cellphone na lang po ako nanonood para may ano ako, kumisan, may ka-chatmate ako.
Huh? May baka meron ka chat-, chatmate dyan na magaganda. Hindi na.
Meron po, kaya lang malalayo po sila.
Hindi na.
Ano na lang ho, anong libangan na lang po sa cellphone.
Baka nagbi-video call pa kayo. Minsan.
Kuminsan ho, tumatawag sila, tatawag sa ako. Yun lang ang ano ko ngayon.
Sa bagay po.
Kasi hin- hindi po ako pinalad, ah, umabol ako ng isang kagawad, kaya sa bahay na lang ako.
Hmm. Ah, tumakbo po kayo ng kagawad.
Ah, tumawag po ako ng kagawad.
Sino nang po salbahing kaibigan nyo na nag-, <laughs> nagtulak na tumakbo kayo bilang kagawad?
<laughs> Eh, hindi na, dati po akong umabol ng kagawad, pangatlo ko na po to. Katiket ko po si Bernard Rivera.
Ah, oo.
Kasi, ibig sabihin, magaganda po kasi ang adhikain niyo bilang mga team po eh.
Nakatiket po ako sa kanya. O yun, matulungin po ako kung sa tulungin.
Hmm.
Maghingi ng tulong ang barangay sa akin, binibigyan ko.
Sa kanto.
Opo, volunteer po yun, di ko po iniwanan yung kanto, tinutulungan ko yung mga barangay.
Anong panahon po ng pandemic, ano po yung ginawa nun?
Palagi po ako doon pumupunta sa kanto, umaga pa lang po, nandun na ako hanggat wala po yung mga nakadestino ng mga barangay, konsyal. Kung minsan ako na inaabot doon sa kanto, nag-aano ng mga tao.
Hmm.
Uh, na yung mga pumapasok, na bawal, hindi ko sila papapasukin. Hintayin nyo muna yung barangay captain kung papapasukan kayo o hindi.
Hmm.
Ganon po ang ano namin yan.
Hmm.
Kaya kami oh, kung may magpapatid naman kasi yung motor ko po palagi doon, service po namin lahat.
Sabi, libre po yun.
O libre dito sa aming barangay, yung mga ano, papasok dyan libre.
Oo. Libre, oh.
Pagkatapos oh, may pagpapaatid, eh, may panggaas po ako, binibigyan ako ng panggaas.
Hmm, tsaka lalo na pag mga emergency po siguro.
O emergency.
Hmm.
Ay palagi po ako natatawag sa emergency dyan pag akong may motor.
Hmm.
Kahit na saan-saan po nakakarating ako, dinadala ko yung may sakit.
Hmm. Nung tumakbo po kayong ah, kagawad, ano po yung adhikain na nagsulong sa inyo? Bakit po kayo tumakbong kagawad? Ano po ba nasa isip niyo noon? Ang plataforma niyo po?
Uh, kasi po, ang plataforma ko po, tutularan ko lang sana yung magulang ko na naging konsyal din.
Mm-hmm.
Aapakin ko lang po sana yung tulad niya para ma may pangalan naman ako sa barangay kung ako'y papalarin.
Mm-hmm.
Hindi ko tayo <laughs> pinalad, ay talagang ganyan po ang buhay. Wala ko po sinisisi kahit na sino man.
Oo.
Kung kailangan po iboto nila ako, boboto nila ako, maraming salamat ka ako. Hindi po tayo pinalad. Eh.
Mm, siyempre, barangay, gastos po yan.
Ay, gastos po. Totoo po yan.
Mm, talagang gastos po yan. Kasi may kapatid ako, tumakbo din pong kagawad eh.
Opo, totoo po yan.
Nag-, muntik na sila maghiwalay mag-asawa eh.
<laughs>
Kasi sabi ng asawa, pati pambayad ng ilaw, pinamimigay mo pa.
Ay, totoo po yan.
Totoo po yan, di po ba?
Totoo po yan.
Kaya sabi ko, pabayaan mo na. Kasi siyempre, bilang ah, kandidato po, talagang may lalapit at lalapit yan.
Mm.
Lalong-lalo na yung mga konting pangailangan ng mga tao, kahit na mga ilaw-ilaw, tubig, gamot, di ba? Yan po. Kuya, la, huling mensahe mo para sa ating pamilyang Pilipino.
Ako po, ang mensahe ko po sa mga naka-interview sa akin, maraming maraming salamat po. Sana po tularin yung buhay ko na wala akong kapansanan na hanggang ngayon. Inabot po ako itong edad na ito. Sana yung mga ibang taong katulad ko naghahanap buhay sa mainit, Kayo ay dapat panginlagan nyo yung init at sikapin nyo mabuti ang mga katawan nyo. Kasi ako, sinisikap kong mabuti ang sa akin sarili. Hindi ako umiinom ng gamot. Wala akong gamot na maintenance. Umabot akong edad na ganito. Yung mga kapatid ko, hindi man inabot ng fifty-five. Pero ako, umabot ako ng sixty-six ngayon. Marami nga nagtataka sa atin, sa aming barangay, bakit ako hindi raw ako marunong magkasakit. Eh paano magkakasakit ako? Minimaintain ko ang sarili ko. Konting pagkain lang, kung konting-konti lang, hindi na ako kakain ng konting kanin lang pagkatapos matulog na. Maligo. Huwag niyong pababayaan ang katawan niyo sa init ngayon. At maraming maraming salamat po sa inyong mga nag-interview sa akin. Lalo na po kayo. Maraming maraming salamat po. Tsaka po yung nagkukuha ng camera. Sana po pagpalarin po kayo ng Diyos na may kapal. Maraming maraming salamat po.
Sa muli po, uh, Pamilyang Pilipino, maraming maraming salamat po sa kay Kuya Kuya July, maraming salamat po sa pagkakataon po at uh, kami po ay binigyan ng pagkakataon upang kayo ay aming makapanayam.
Maraming salamat din po. Pagat.
Nakakatuwa po na mapakinggan natin ang isa nating kababayan na katulad ni Kuya July dahil po sa kanyang experience po, sa hirap ng buhay po bilang isang construction worker, na itaguyod niya po ang kanyang pamilya. Ang pamilya po ay magiging sandigan niya ay sa kanyang pagtanda po na kanya pong kasakasama. Sa ating mga kabataan na po, huwag po nating hayaan ang ating mga magulang na ika nga eh, kalimutan po natin dahil sila po ay nagtiyaga, naghirap, na i, uh, ibahagi ang kanilang buhay para lamang sa ating mga kabataan, sa ating mga anak. Sa muli po, maraming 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 salamat po sa lahat po ng sumusubaybay sa N G O T V.
Salamat po.
Sa muli po, maraming maraming salamat po. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan na i-share, i-subscribe ang N G O T V. Dahil dito po sa Pamilyang Pilipino, sa N G O T V po, ay mapapanood po natin ang kahalagahan ng Pamilyang Pilipino. Maraming maraming salamat po. To God be the glory.
Agree.
N G O T V Network. C C Daily Vlogs.